Anim na araw ng tensyonado sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Simula kahapon, may mga ipinasok na kahon ng mga pulis na umano'y naglalaman ng mga gamit para sa drilling operations. Pati mga sundalo, tumutulong na rin daw sa pagtugis kay Pastor Apollo Quiboloy. Live mula sa Davao City, nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon. Gary, anong update dyan?
Alam mo, Cheryl, naging mas maigpit nga yung maghapon na pagbabantay ng mga pulis, lalo na sa loob ng K O J C compound. Kaninang umaga, nagdagdag pwersa pa nga yung mga pulis para sa kanilang pagbabantay. Pinapayagan namang makapasok yung mga miyembro ng K O J C at makalabas dito sa compound. Pero may mga lugar sa loob ng K O J C na bawal na bawal silang puntahan. Madaling araw kanina nang ipasok ng mga pulis ang blue box na ito sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Nakasara ito kaya hindi malinaw kung ano ang laman niyan. Pagkalipas ng ilang oras, isang kahon ulit ang ipinasok sa compound. May nakasulat itong rotary hammer. Ginagamit yan sa drilling o pagbutas ng kahoy at bakal. Pero hindi rin malinaw kung yan nga ba talaga ang laman na naturang kahon. Lalo't kagabi, isa pang box ang ipinasok sa K O J C compound. Kahon ng isang fast food restaurant ang ginamit pero nang idaan sa x-ray, nakitang may laman itong saw grinder ayon sa kulay dilaw na inyong nakikita. Ang saw grinder ay ginagamit din pambutas ng bakal o kahoy. Wala pang detalye kung saan gagamitin ng mga pulis ang mga yan. Pero sa videong nakuha ng News five, maririnig ang umano'y nagdidrill sa ilalim ng lupa. Pakinggang maigi. Kuha ang videong yan sa second floor ng Jose Maria College Foundation Incorporated o J M C sa K O J C compound. Kasamang kolehiyong yan at ang katabi nitong Kingdom of Jesus Christ Cathedral sa pinakabinabantayan ng mga pulis. Dahil sa underground daw niyan, na-detect ang mga heartbeat o tibok ng puso na inihinalang kay Pastor Apollo Quiboloy at sa apat pang kapwa niya akusado para sa mga kasong human trafficking at sexual abuse. Inalmahan naman ng legal counsel ng K O J C na si Attorney Israelito Torreon ang mga ipinasok na kahon ng mga pulis. Humihiling din sila na malaman ang mga laman nito pero hindi sila pinagbigyan. Tinabla rin daw ang kanilang request na makita ang sinasabing drilling operation sa J M C basement. Hindi na rin daw pinapasok sa katedral ang mga K O J C member.
The ongoing exercise of drilling the J M C basement is a grievous violation of the proprietary rights of J M C, J M C being a separate entity, uh, than the accused. And we feel that this is not in accordance with the warrant of arrest. A warrant of arrest is directed as against a particular person, not the pursuit of heartbeats.
Sa video na ito, sa labi ng katedral, makikita ang pag-inspeksyon ng S A F o P N P Special Action Force. Sinilip nila ang bawat kwarto para hanapin ang mga akusado.
Nakarating na rin ang mga pulis sa basement ng Jose Maria College Foundation Incorporated. Makikita rito ang hilera ng mga higaan. Isang babae ang kumuha ng video na nakikipagmatigasan sa mga pulis.
Pakipatay na lang po, ma'am. Parang okay, ma'am.
That's for my documentary, documentation.
Do- doon na lang po kayo kukuha, ma'am. Okay po ba?
Ah, hindi, hindi.
Giit ni Attorney Torreon, malinaw na banta sa buhay ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ang ginagawa ng mga pulis. Kaya malinaw din daw na paglabag ito sa inilabas na Temporary Protection Order ng Davao Regional Trial Court Branch fifteen. Hindi naman itinanggi ng P N P Special Task Force na nakabantay sa operasyon sa K O J C ang mga ipinapasok na kahon sa loob ng compound. Bagamat nananatili silang tikom sa kung para saan ang mga ito at kung anong laman dahil baka mabulyaso ang kanilang operasyon. Natanong din ang tagapagsalita ng Task Force na si Police Brigadier General Roderick Alba kung totoo bang may mga sundalo na rin kasama sa pagtugis kay Quiboloy.
I will not uh, give specific information on that. Uh, but uh, I believe so na sinasabi ko nga may mga other agencies pag beyond the capacity ng uh, on the technical aspect perhaps and even uh, in the giving of uh, information ay uh, they are, they are uh, given the, that leeway to tap other agencies.
Patuloy namang nananawagan ng P N P na hayaan silang tuparin ang kanilang tungkulin na arestuhin ang pastor at apat na iba pa. Tatlumpung ektarya ang compound at mahigit apat na po ang establishmento rito. Kaya lalo lang daw na dedelay ang pag-aresto dahil humaharang pa ang K O J C members.
We are not after the church, we are not after the K O J C members, we are after the fugitive Quiboloy. Ito po ang pag-implement ng warrant of arrest ay trabaho ng pulis. Inutos po ito sa amin ng korte. Hindi po ang pulis ang kalaban. Dapat sagutin ni Quiboloy and four others yung mga inaakusa against sa kanila.
Base sa tala ng Kingdom of Jesus Christ, isa ang namatay sa kanilang hanay, pitumpu ang sugatan at dalawamput siyam ang inaresto dahil sa obstruction of justice at direct assault. Habang sa hanay naman ng mga pulis, anim na po ang sugatan.
Friday we are creating a, wala ka dito kanina.
Alam mo, Cheryl, kanina ay nag nagtanong tayo sa P N P Region eleven ngayong hapon, no, kung ano naging resulta ng paghahanap nila. Matapos nga nila sabihin na natumbok nga nila yung lugar kung saan maaaring nagtatago si Pastor Quiboloy, pero nabigo tayo. Ibig sabihin nito, patuloy yung paghahanap, patuloy yung pagbabantay natin. Cheryl.
Maraming salamat, Gary De Leon.
Ininspeksyon ng mga pulis ang Cathedral ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City at pinasilip sa media ang kanilang mga nakita. Live mula sa Camp Crame, nasa frontline ng balitang yan si Kari Kaitor. Kari, anong mga video ang pinakita sa media?
Yes? Yes, Julius, tama yung nabanggit mo, ano, samot-saring video ang ipinakita sa atin ni D I L G Secretary Benhur Abalos. Ito ang unang pagkakataon na ipinakita sa atin kung ano yung nasa loob ng K O J C compound base sa inspeksyon ng mga otoridad. Sa video, nakita ang isang cathedral kung saan napasok, ah, ng mga pulis yung tila kulay lavender na disenyo ng kwarto at meron din itong dingding na isa raw secret door. Pagpasok daw sa secret door na yan, mag, dyan daw patungo yung kwarto ang umano ni Pastor Apollo Quiboloy. Ayan ang sabi ni Abalos. At pagbukas niyan, meron din itong hagdanan pababa. Ang ayon kay Abalos, ah, papunta nga yan daw sa kwarto ni Quiboloy. Nasilip din ng mga pulis ang umano'y kwarto na sinasabi at malawak ito at meron pang living area. Nakita rin sa cathedral ang isang entablado kung saan idinaraos ang mga misa ng pastor. Naging pahirapan din ang pagpasok ng mga pulis sa cathedral. Nilaser kasi sila at binugahan daw ng fire extinguisher. Meron pa nga raw mga barbed wire at ang ilan sa mga ito ay live wire pa nga. At ayon kay Abalos, limitado lang yung mga pinakita nila na mga kwarto dahil anya maselan nga raw kung ipapakita nila lahat at baka makompromise pa ang kanilang isinasagawang operasyon.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.